Mga kalodi, magbalat tayo ng yacon. Yan, ito ang yacon, mga kalodi. Mukhang kamote, mukhang kamoting kahoy. Na, balatan natin ito. Ito ang kinakain sa mga may arthritis. Napaka-effective ito, mga kalodi. Mga magto-2 months yata ako hindi nakakain ito, kaya yun, inatake ako ng arthritis. Simula nung kumain ako dito araw-araw, wala na. May sakit man pero saglit lang, mawala lang sa haplas. Pero ngayon, medyo ano, 2 araw na akong nagkaganito. Kaya nagpabili na naman ako sa online.
Magkano na yan sa online? Para alam nila.
Eh, hindi pare-parehas, may 250. Ang 250 ka, kalodi, apat na piraso, dalawang maliit at dalawang malalaki. So, good for 1 month mahigit ito maubos. Huwag mang masyadong kainin ng madami. Konti-konti lang. Pero dahil nga sa iniinda ko kahapon pa, ngayon lang ito dumating. Kaya i-try na naman natin kainin para mawala na yung... Pag kumain kasi ako dito, gumagaan yung paa ko eh. Bumibigat ang paa ko pag ano, parang napuno sa uric acid. Tapos pagkatapos ninyong balatan ay pwede na hugasan. Hugasan natin para malinis. Dami kasi putik-putik.
Kain tayo, guys, masarap yung ulam ko, oh. Ano ba yung ulam ko? Yellow pain ang ulam ko pala. Yellow pain sinigang. Sinigang na yellow pain. Sinigang na yellow pain to, di ba? Ba't ganito yung lasa ng sabaw? Parang papaitan.
Yung lasa nga. May paasiman man yan na ano, kalamansi. Yan ang masarap. Kalamansi ang ipaasim. So, kalodi, malinis na. Ayan, kakainin na natin. Matubig. Parang singkamas. Mas masarap pa sa kasi singkamas kasi ang yacon ay bukod sa medyo matamis-tamis siya, Matubig siya. Kaya kung kumain ka nito, panay ang ihi mo. Ang laki ng kanina kumain din ako umaga. Pagdating pa lang sa online nga order ko, kumain kaagad ako. Kaya medyo magaan na ang pakiramdam ko.
Gamot pala lang siya.
Gamot sa arthritis.
Yung mga pusa ko kumain na.
Kumain.
Kumain si Dudoy.
Sarap. Mamaya ihi na namang ihi ako. Ihi ng ihi.
Bakit parang tubig yan?
Pampaalis ng uric acid. Para iihi mo yung uric acid.
Ilang isang kilo kinakain mo araw-araw?
Yung isang kilo matagal, mga abot din mga 2 months. Kasi kung hindi naman ako masyadong malaking kumain, konti-konti lang. Ngayon lang medyo napalaki kasi masakit ang aking tuhod. 2 days na akong hindi halos makalakad ng maayos. Medyo madilaw siya, parang kamote tops. Sweet potato. Ang hirap pala nito, walang tinda sa palengke. Nung naghanap ako sa ano, market doon sa Sunshine, ay, ani, sabi, ay, mahirap yun, sir, wala kami niyan. Maganda yan, herbal yan. Bukas, makalakad na naman ako ng maayos. Huwag na kayong magsige ka inom ng inom ng gamot, yung nireseta sa doktor kasi delikado sa kalusugan natin yun.
May kaibigan kasi, may kakilala ako nga mahilig. Kung sumakit ang arthritis niya, inom kaagad niyang gamot. Nangyari, nagbukol-bukol yung buto-buto niya dito, dito, lumabas yung ano, parang may bukol. Dito, nagbukol-bukol. Dito, mga ganito, lumalaki. Pati dito, daliri. Yun pala nga, sobrang taas na ng uric acid. Ito rin ang nagbigay sa akin ng, may nagbigay sa akin nito nga ganito ang kakainin ko lagi. <clears throat> Hello, Christy Almares. Salamat sa pagbigay payo. We miss you guys sa Simbayanan, lahat ng mga kasamahan kong opisyales sa Simbayanan. Miss you, miss you so much. Lagi lang yung ilagay sa chiller kasi kung sa freezer naman o sa ref, doon sa baba, huwag sa freezer. Doon sa lagay ng gulay. Kasi pag hindi niyo i-ref ito, mangingitim siya, mapangit. Kaya mag-iba ang amoy. Huwag ninyo lutuin to, guys. Pagkagaling sa deliver, balatan nyo diretso tapos kainin. Parang singkamas lang. Tamis. Hindi naman masyado matamis kasi baka takot naman yung mga diabetic dyan. Hindi siya matamis. Parang singkamas lang ang lasa. Pero mas masarap siya sa singkamas. Kasi ang singkamas, tuyo siya eh. Ito matubig siya eh.
Para ka nga mag-ihi ng ihi. Kaya nga siya.
Kaya siguro mabisa sa arthritis kasi mailabas mo yung mga uric acid nga ano, naninigas sa tuhod mo, mga kasukasuhan.
Magkano yun ako?
200 plus ito, bili.
Ilang piraso?
Apat. Dalawang maliit, dalawang malaki. Kanina yung pinakita ko yung maliit nga hindi pa binalatan, ganun, dalawa doon. Tapos, yung dalawang malaki, mas doble pa, mga apat na doble, limang doble. Malaki. So, ang tagal ko na maubos nun. Maghiwa ka lang ng konti. Balatan mo, tapos kainin mo.
Ilang grams yung ano, 250?
500 grams. Wala pang isang kilo, no? Kalahating kilo. Pero yung 500 grams, parang ang presyo nun, parang 169 lang. Kasama shipment fee. Tapos yung ito, medyo mahal siya, 200, naging 250 kasi over siya sa 500 grams. Parang umabot sa 800 grams o isang kilo yata. So 200 ha, 240 lang yata ang binayaran.
Mahal din.
Mahal din. So mas mahal yung gamot. Inom ka ng inom ng gamot, masisira pa yung kidney mo. Okay guys, thank you for watching.